Ganda na ng daan natin, ano? Yan, tingnan nyo yung suot namin ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Hindi na kami naka-winter jacket, naka-sweatshirt na lang kami ngayong araw na to dahil ang panahon natin ngayon ay positive. Nako, napakataas ng araw natin at nakalaga namang natutunaw na ang mga snow sa daan. Ayan, kung napapansin nyo, ang ganda na ng daan natin, ano? Nako, masarap nang mag-drive. Syempre naman, magandang araw, magandang gabi kung nasan man kayo ngayong araw na ito, mga kainags, ano? Good vibes lang tayo, syempre naman. At kasama kong muli ang Mahal na Reyna, tayo'y mamamasyal, magwawaldas ng kwarta ngayong araw na to!
Ay, ang ingay.
Ay, sandali.
Ingay.
<laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganda ng daan, no? Sarap mag-drive. Wala nang ka-snow-snow dito sa main road, no? Napapansin nyo, oh? Wow, beautiful day. Nako.
Konti pa.
Napakasarap mag, ano, magmamasyal talaga. Talagang, alam mo, kumakapit na yung gulong, eh. Gulong ng sasakyan, ano? Pag nagda-drive tayo. Pag yung bang nag-brake ka, hindi ka na matatakot mag-brake. Kasi alam mo nang hindi dudulas. Ayan, no? Nako. Ganda lang. Kakatuwa. Daming tao, oh. Naglalakad na lang, ano? Tingnan nyo yung likuran natin, mga kainags, oh. Tingnan nyo yung likuran natin, ano? Yan, mga karopor, no? Kung makapansin nyo, nako. Ang ganda na, oh. Ang bihira. Ay, naku, ma, oh.
Akin na yung susi. Double
Ginto raw to, ginto, oh. <laughs> Nabinyagan, oh. Wak. Nado, oh, double lock mo yung, ano mo, yung, yung sasakyan. Yan. Para sigurado. So, nandito ulit tayo sa Kingsway, mga kainags, kasi meron kami pupuntahan ni Mahal na Reyna rito. Meron kami tatanungin. At magtatanong kami sa about sa cellphone, roaming. Kasi alam niyo naman, pag pumupunta tayo sa ibang lugar, sa ibang bansa, eh, kailangan natin ng roaming. Tapos magtatanong tayo kung paano ba yon. Para pag nasa ibang bansa na tayo, hindi tayo nagmumukhang engot. Meron tayong magagamit na internet. Di ba? Pag nasa, nasa labas tayo ng Canada. Yan, di ba?
Babayad ka ng extra.
Oo, eh, magtatanong nga muna tayo kung ano mangyayari, siyempre.
Ini-enroll, ini-enroll yung sige.
Ha? I-enroll ba? Kaya nga, magtatanong nga tayo eh. Lahat tatanungin natin, kaya nga malalaman natin eh. Di ba, mga kainags, ano? Yun. <laughs> Yan, oh, tingnan nyo.
Magtanong ko,
Nako, ang sarap ng maglakad sa ating nilalakaran ngayon. Wala na, wala nang snow, hindi na madulas. So tawid muna tayo rito. Dito tayo, ma. Tayo. Yan, doon tayo, doon tayo. Dito ba tayo papasok? O sige, dito tayo pumasok. Pasok tayo sa Jollibee. Mamaya na raw, mamaya na raw tayo pumasok sa Jollibee. Puntahan muna natin yung ating uh, carrier sa telepono para matapos na at maayos na. Naku, sarap talaga mamasyal, no? Grabe, tingnan nyo, naka-sweatshirt na tayo. Tapos sa susunod na mga linggo niyan, ano na lang tayo niyan, yung magsusuot na lang tayo ng t-shirt. T-shirt tapos naka-short, nakaganyan, no?
Dito na tayo dumaan.
Saan tayo dito? O, dito na lang daw kami dadaan ni Mahal na Reyna. Tara. Yan. Hop, open sesame. Yan. Hop, yun. Dito tayo. Nako.
Hinubad ko na yung salamin ko. Baka makita sila ng artista rito, mapagkamalan tayo sobrang gwapo. Yeah. <laughs> Kumukontra si Mahal na Reyna. <laughs> Huwag ka raw sabing laging gwapo ako. <laughs> Naririndi raw siya. Mahira. Dapat sa magjowa, sa matatagal na mag-asawa, dapat kahit papaano naka-holding hands pa rin kayo mga kainags, ano, kahit na namamasyal lang kayo sa loob ng mall, di ba? Para sweet na sweet. Di ba, ma? Yan, o kita nyo mga kainags, oh. Magkahawak. Ay, yun ang hinahanap natin, ayun na. Ay, hindi pa pala. Birds. Hindi pa pala. Tara, tara. Ayun, si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Mukhang tipo ni Mahal na Reyna tong iPhone, iPhone sixteen. Oh, this one, this one is iPhone sixteen. Nako. Mukhang mapapabili si Mahal na Reyna ng cellphone. Ako rin, nagtatanong lang ako ng Samsung twenty-five. Abay, mukhang maganda yung deal mga kainags at takot mapapabili yata kami. Ay, hindi pala. Mapapaano kami ng plan. Tapos uh, magmaganda yung data na offer sa amin. Kaya tingnan natin yung ano doon yung, yung Samsung na S twenty-five, yung new latest. I'll check the Samsung twenty-five. Bihira, nagtanong lang kami, no? Eh maganda yung deal mga kainags, kaya mukhang mapapalitan na yung ating telepono, ah, yung ating S twenty Samsung. Teka lang, ah.
Oh, okay.
Oh, this one? Wow, this is, ah, ganito lang kaliit. Ganito lang kaliit mga kainags. S twenty, Samsung S twenty-five. Okay, thank you. Yeah. Nako, mukhang wala sa plano eh. <laughs> Ma mabibigyan na naman tayo ng regalo ni Mahal na Reyna mga kainags. Bahala raw si Mahal na Reyna eh. Si Mahal na Reyna raw ang bahala, yan oh.
You want to trade in this device?
Pwede, siya magde-decide. Diba? Basta tayo eh. Sabi niya, inaawa sa akin, luma na raw yung cellphone ko na ginagamit. Mapapalitan na rin sa wakas, ano. Abay, ano na rin to kasi matagal na rin naman natin ginagamit tong cellphone natin, ano, S twenty. Nabili ko to August twenty twenty. Nako, lumipas ng S twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four at ngayon ay S twenty-five after five years. Mapapalitan muli, di ba? So, ganyan naman talaga ako pag nag-ano ko ng cellphone eh. Talagang limang taon bago mapalitan. <laughs> Maraming salamat kay Mahal na Reyna. Thank you. Ah. Bago, excited akong gamitin yun. Nako. Tingnan nyo naman yung pagkakaiba ng camera mga kainags. Ano, ito na S twenty-five natin. Ano, yan, no? Tingnan yung camera. Oh, naka-usli talaga. No? Ito yung S twenty natin. No? Pero kahit ganito yung camera, ang ganda na rin ng kuha nito. Oh, oh ayan. Oh. Yan, ito yung ating bagong uh, cellphone. Nako. Yeah, bali tina-transfer muna natin yung ano yung yung data sa lumang sa, sa lumang cellphone natin. Tapos <laughs> grabe kasi mga kainags, ano, uh, nagtanong lang kami dito kasi tumaas yung binabayaran monthly ni Mahal na Reyna sa carrier namin. So kasi natapos na yung contract namin. Pagka natapos kasi yung contract mo at Ano, ah, malaki yung babayaran mo sa monthly payment. Malaki, kaya ano, kaya pumunta kami dito para magano, pumirma kami ng kontrata, panibagong kontrata para bumaba yung monthly bill payments. Kasi pagka hindi ka nga nakakontrata, medyo mahal. So yun lang sana ang ayusin namin. Uh, kukuha kami ng two years contract uli <laughs> para yung monthly payment ni mahal na, na binabayaran ni Mahal na Reyna sa cellphone namin ay bumaba. Pero since napakaganda naman ng offer namin, napakaganda ng offer, syempre maganda kaya kinuha namin eh. So hindi ko na sasabihin sa inyo yun. Kaya, kaya, kayang-kaya pa rin ang bayaran ng budget natin. So grabe ano, wala sa plano. <laughs> Nagkaroon pa tayo ng bagong cellphone. So yung, yung luma kong cellphone, ikikip ko yon kasi sentimental sa akin yun. Yun kasi yung ginamit ko na camera at eh, pang-edit sa vlogs natin. So magagamit ko pa rin naman siya kahit papaano, di ba? Kasi ano mga kainags, ano, magdadagdag ka lang naman ng magkano lang. Magkano lang idadagdag mo, may bago ka ng cellphone, di ba? Latest cellphone pa. Tapos uh, nadagdagan din yung ano namin, data. Monthly. Sobrang laki ng data namin, one hundred ano, one hundred date gig data. So ito na yung kontrata natin. Ah, okay na.
Ask ko kay Glenn kung gusto ni Glenn magpa-upgrade din.
Upgrade. Oh, ayos na. Ah, kumusta yung bago mo cellphone? Mukhang tuwa.
Teka, teka, teka.
Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna.
Naka-data ako.
Naka-data ka ba? Eh, malaki naman yung data mo, one hundred, no? Kasi gusto sana namin magpaano, magpa-unlimited data. Kaya lang lilipat kami ng Bell o Rogers. Yan. Tapos doon nga pala sa roaming, roaming na sinasabi ko sa inyo kanina, pag pupunta tayo sa abroad, eh maganda yung mga sinas- kinokon, ano, yung, ang suggestion sa amin. Tsaka yung mga nagko-comment na rin, mas maganda raw yung pag halimbawa pumunta tayo ng U S, bibili tayo ng prepaid SIM card sa U S para magamit natin siya. So ganun lang gagawin natin.
Hindi pa tayo nakakaano pala. Tara na, tara na.
Ano, let's go?
Hindi pa natatransfer yung ano natin.
Ay, hindi pa kasi hintayin pa natin yan. Medyo matagal pa yan.
Kaya,
O, tara, let's go. Washroom ka. So yan, naglalakad na kami ni Mahal na Reyna na, na may mga ngiti sa labi sa aming kaligayahan ngayon. Yan. <laughs> So magwa-washroom muna si Mahal na Reyna. Tara, let's go. May, <laughs> pumunta lang ng ano, eh, no, magtatanong lang eh.
hindi ko pa nakuku... Ba't kinuha yung, yung credit card ko?
May,
Baka may kinaltas doon.
hindi, tiningnan lang siguro. Kain muna tayo, syempre mga kainags, ano. So si Mahal na Reyna, hindi na raw muna siya kakain kasi magluluto mamaya sa bahay ang pag-uwi namin. Doon na lang siya kakain. Pero ako kakain ako, nagugutom na kasi ako. Yan, ang sarap oh. Nako. Ano to eh? Yung lamb. Sarap oh. Nako. Ayan, gustong gusto kong kumakain dito na ano eh, ng lamb mga kainags, ano na karne ng tupa. Hmm. Eh, bihirang-bihira tayo makakain ng ganyan eh. Buti lang dito sa loob ng Kingsway, merong tindang ganyan. Hmm? Sarap. Hmm, Panginoon, sarap po. Hmm? Sarap ng pagkakaluto. Hmm?
Tender na tender, oh. Hmm? Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap. Yan, tumingin din tayo ng ano, sapatos na Oakcloud, mga kainags, ano.
Tara, tara. Yan na ba yun?
Tara, ano na tayo, uh, tingin na tayo ng mga orchids ni Mahal na Reyna. Bibili tayo orchids. Dito tayo dumaan muna. Oh, traffic, oh. Oh, di ba? Nakakita na rin tayo ng traffic dito sa Canada, no? Oh, kasi merong inaayos na ano doon sa dulo eh, yung crossing. Inaayos kaya nagkaka-traffic-traffic na ganyan.
Cruising.
Oh, sa crossing. Kaya <laughs> mali, maliit lang yung ano eh. Yung pinang, parang pinapa-widening nila, no, road wide, widening. Kaya lang syempre marami pa mga barrier. Kaya hindi pa ganun ka, <laughs> kaluwag yung daan. Hati-hati muna. Yung dating uh, one way ginawang two way, back and forth. Ano, so ito na rin yung ano mga kainags, ano, yung sa nakaraang linggo na mga orchids hindi pa rin napapalitan, wala pa rin bagong dumarating. So maghanap na lang tayo sa iba. Yung yung ano talaga, yung talagang fresh na fresh. Kasi ito wala na, malalanta na tong mga to eh. Oh. Maghanap na lang tayo dito siguro sa kabila. Kuha tayong tinapay para sa amin ni Mahal Reyna. To, to, to. Yan. Lagay natin dyan. Tapos ano, yung para sa mga aso natin. Ito, yan, yan. Paborito nila to eh. Bilyago. Bilyago ang tatak. Yan oh. Pero mas mukhang masarap yung... Teka, okay na yan. Okay na to. Para sa aso.
Yun nun.
Ah, ganun ba? Oh, shoutout kay Shelo. Yan.
Michela and <chuckles>
Shelo, shoutout kay Mark at kay... Anong pangalan?
Kuya Mel.
Kuya Mel. Yan, shoutout sa kanila.
<laughs>
Na- Na-meet natin. Na-meet natin sila rito. Mga subscribers natin, ano?
Ay, nakita ko din siya.
Uy, salamat po.
<laughs> Nice.
Thank you. Yeah. Andiyan si Mahal na Reyna, naglalakad eh.
Ah, ay talaga?
Iniwan ko muna.
<laughs> Sige.
Yan.
<chuckles>
Ah, pupunta muna kami ni Mahal na Reyna dito sa ano, sa kabilang grocery mga kainis, ano. Hopefully meron tayong makitang ano doon, mga orchids na mga fresh ang bulaklak. So tara, let's go. Yan, dito tayo sa ano, sa sa Frisco tayo titingin ng ano, ng orchids ni Mahal na Reyna. Sana meron ano. Hopefully sana meron. Tara na, let's go. Dito si Mahal na Reyna. Huh.
Wala ka.
Paano pag wala? O di next week na lang pag wala. Subukan natin.
Sabi mo, wala na sa next week.
Hmm. Hindi, pag meron, kuha tayo pag may ano, may fresh na bulaklak. Pag wala, teka muna yung tinatapakan natin, oh.
Nakatakot naman.
Nako, puting-puti pa naman yung sapatos natin. Putik-putik yung <laughs> dinadaanan natin.
Lamig.
Yan. Ah. Hindi naman ganun kalamig, sobrang lamig, no?
Dadalak, dadalak.
Yung lamig, eh, kayang-kaya na natin. Kayang-kaya na natin yung lamig.
Pumapasok sa ano ko.
Ha?
Magluluto pa ako.
Oh, magluto ka pa, syempre.
Dadating ang yung
Sa sarap yung luto mo eh. Hindi pwedeng wala kang luto ngayong araw na to.
nag-aabang. <laughs> Lagi nag-aabang yung anak mo.
Oo nga. Ito lang yung mga bulaklak dito. Wala na. Wala na mo eh. Tara. Wala, wala mga kainags. Ano, kasi dati ano to, Safeway dati to eh. Yan. Kasi dati nung Safeway pa to, maraming orchids na binibenta dito. Ngayon, nabili na yata ng, kaya merong meron pa namang Safeway dito na, na ganito, na grocery store, pero doon sa, sa Northgate pa, malayo, medyo malayo mga kainags, ano. Alas siyete na kasi ng gabi ngayon. Kung napapansin nyo, ayan oh. Eh, magluluto pa si Mahal na rin at gahol na yung oras namin. So next week na lang siguro, next week na lang natin bilan ng dalawang bulaklak na orchids, ah, dalawang orchids na halaman si Mahal na Reyna. Tinitingnan ko yung aking, uh... nako.
Paano tayo pumunta?
Ngayon na?
Sa, hindi, next week sa ano?
Saan tayo pupunta next week?
Northgate.
O, Northgate. Baka doon na lang kami bumili sa Northgate next week ng orchids ni Mahal na Reyna. Yan. Yan mga kainags, ano? At kami nag mag, nagpapahinga na ni Mahal na Reyna mula sa paggala-gala natin kanina. Tapos nagbasa-basa tayo ng comment ngayon. May mga nabasa tayong comment dito. Nako eh, maraming mga nagtatanong, ma, Mahal na Reyna. Eh, actually, naikwento ko na to kung paano kami nagkakilala ni Mahal na Reyna, kung paano nag, nangyari yung love story namin. Yan, ilang beses ko na naikwento yan sa mga tagal na, tagal na ano, kaya, kaya ano, kaya, eh, pero meron mga nagtatanong ngayon, ma, na. <laughs> Yan. So meron nagtatanong ngayon, kaya ito basahin natin si ano no, si Angelica Moreno, tsaka si Mi Q O, tapos si Leonel Vargas. So sinasabi nila yung love story daw namin ni Mahal na Reyna kung paano nangyari. So sa madaling salita po, ang so, uh, papapabilisin ko na lang yung story kasi naikwento ko na yan. Uh, si Mahal na Reyna po, may crush sa akin yan nung nagkita kami. Oo, talaga, di ba?
Ayun na naman siya.
Totoo naman. <laughs> So yun, tapos sa uh, kapal ng mukha, eh, no? Niligawan ko po. Sa madaling salita, sa, sa madaling salita, naging kami na. Yun. Tapos sa uh, hinahabol-habol ako ni Mahal na Reyna kasi nga, hmm, eh, kagwapuhan natin, may buhok pa tayo. Yeah. <laughs> So yun po yun. Uh, medyo mahabang story na pero naikwento. Pero nung ano, may, may mga gustong makita raw ng picture namin nung binata at dalaga pa kami. Sandali, papakita ko lang ha. Kukunin ko sandali. Yan, ito, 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 ito mga kainags, ano. Ito yung dalagat binata pa kami. Yan, oh. Sa ano yan, sa Tagay, Tagaytay, umakyat kami ng Palace in the Sky. Yan, yan ako. Yan ako. Tapos yun si Mahal na Reyna, no. Mga ano pa kami, tweetams, tweetams. Pero dyan, napapanot na ako dyan. <laughs> Yan, yung kami, yung kami. So yun yun mga kainags. Ano, marami pa, marami pa kaming picture pero sige, papakita ko sa susunod. Tapos ah, sige, ah, pagbigyan natin yung iba kung paano nga kami nag, ano, na, nagkakilalahan. So by the way, shoutout muna kay ano, no, kay shoutout kay Sam Cruz, kay May Jerome Clamucha, shoutout sa Manaois family at saka kay Michael Manaois. Yan, maraming salamat Michael sa pagmamaraton ng mga vlogs ko, mga videos ko. Yan, happy birthday kay Melba Aquino Danila sa March four. Yan, shoutout kay shoutout kay Liam Mendoza and Amy. Shoutout kay Olivo Kimio. Yan. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat po, no? Marami rin nagpa-shoutout eh. Hindi ko na natandaan. Uh, shoutout po sa inyong lahat. Tapos uh, may mga nagtatanong nga pala kung ano raw, kung meron kasi mga nagtatanong na Dimulay daw ba ako? Yan. So dum, uh, marami mga mga kabrad ko, no. Hindi ko lang alam kung mga kabrad ko yun. Siguro mga kabrad ko kasi kaya nila tinatanong. Yan, Dimulay ba si Inag? So Dimulay po ako, uh, San Jose Occidental Mindoro, chapter one five seven. Yan. Naging Dimulay po ako uh, nineteen eighty-six or nineteen eighty-seven. Yan. Diyan ako naging Dimulay. So doon po sa mga hindi nakakaalam kung ano yung Dimulay, yan po ay isang organisasyon ng mga kabataan na edad thirteen, yan, thirteen to twenty-one, ganyan. Tapos uh, hawak po kami na ano, uh, connected kami sa mga mason, mga masonry. Yan. So yun yun po. Marami kasi nagtatanong eh. So sinagot ko na. So hanggang dito na yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Mahal na Reyna. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang buhay, piliin natin maging masaya. Good vibes lang tayo hanggang sa muli. Salamat po.